Okay guys, patuloy tayo guys. Tapos na tayong mag time lapse. So ito na yung ginawa natin guys. Okay? So yan, nadugtong na natin siya guys. Yan, yung positive, kulay puti. Ito, ground. Tapos naglagay tayo ng mga shrinkable. Ito guys, oh, para pantabon dito guys. Okay? So ito pang iba guys. So ito, ito guys, tat-, tatakpan natin ito ng shrinkable tubes, ganyan. Okay? So yan yung, ito na yung ginawa natin siya guys. Nadugtong na natin siya. So ito, hindi tayo makalagay dito ng shrinkable tubes dahil walang pwedeng mapagdaanan ang shrinkable tubes dito. So electrical tape na lang ang ilalagay natin. Okay? So ito na yung ginawa natin. Tapos ito, yung easy cord niya, naglagay tayo ng electrical tape. Okay? So atin muna itong i-heat. Initin muna natin itong shrinkable tubes niya. Okay? So yan yung susunod natin na gagawin. So hindi na tayo mag time lapse guys para malinaw sa mata. Okay? So yan guys. So takpan na natin ito siya guys. Takpan na natin siya. Ito.
So, takpan natin. Yan. Takpan natin siya guys. Kung makasya. Ayan, kasya. Buti nga, kasya siya guys. Buti, kasya guys. Ayan. So, ayan na siya guys. Ayan. Tapos, ito guys. Ito. Ayan. Ito, lagyan din natin ito ng shrinkable. Ganyan. Tapos, ito na siya guys. Oh, yung pinaghinangan natin. Tapos, ito guys. Ito. Ayan. Lagyan natin yan ng shrinkable. Ganyan. Okay. So, ito yung ito yung hot air natin. Ito yung hot air natin guys. Okay? So, plug in tayo sa hot air natin. Plug in. Yan. So, ito na yung hot air natin guys. So, dito muna tayo guys. Ito guys. Tingnan natin. Hindi pa mainit guys. Yan, kunti pa. Yan na guys, oh. Tingnan guys, oh. Ito naman sa likod guys. Dito sa likod. Ito naman guys. Ito naman ang lagyan natin guys. Ito naman. Ito. Yan, ganyan. Ganyan.
Tapos sa likod. Sa likod pa guys, sa likod. So yan na siya guys. Tapos ito guys. Ito, ito pa. Ito pa guys oh, yung kanina guys oh. Ito guys oh. Yan. Ito, lagyan din natin siya ng shrinkable. Yan. Ganyan guys. Yan guys, ito pa guys. Ito pang isa. So ano ba yun? Dito guys, dito. Dito guys oh. Lagyan natin siya guys dito. Ito guys oh. But, uh, off muna natin guys, off. So hatiin natin ito guys oh. Hatiin natin ito dahil malaki naman ito. Hatiin natin, tapos yung kalahati dito natin ilagay dahil baka mabutas ito guys oh. Baka mabutas. So mag-grounded yung nineteen volts. So lagyan natin siya dyan ng isa pa, ganyan. Tapos hatiin natin ito guys. Ito, hatiin natin siya. Yan. Hatiin natin siya guys. Okay, so guys, habang naghati tayo, paki-like, subscribe, and share. Sana nagustuhan ang video na to. Okay, yan na siya guys. Yan. Tapos yung kalahati dito natin ilagay. Ganyan. Yan. Para hindi mabutas. Okay? Tapos, balik tayo dito sa hot air.
Tapos, itong isa. Yan, itong isa guys. So guys, ayan na guys. So tapos na tayo mag hot air. Ayan. Lagyan na natin siya ng shrinkable tubes. Yan, shrinkable tubes. Ito guys. Oh. So nalagyan na natin siya ng shrinkable tubes. Ayan. Pati dito. Ayan, may shrinkable tubes na siya. Okay. So guys, ito na naman guys. So dahil hindi tayo makapagpasok dito ng shrinkable tubes, lagyan lang natin siya ng electrical tape ito. Okay. So ayan na guys, nalagyan na natin siya ng electrical tape. So ito guys, buti na lang hindi tuluyang nakain ng daga. So yan. Tapos guys, mag-testing na tayo guys. Okay. So testing na tayo kung gagana na ba ito at may lalabas na ba dito na nineteen volts. Okay. So ito na siya guys. So yan. So balik na natin ito guys, yung easy cord niya ito. Ito, easy cord niya, balik natin ito. So ito guys. Yan, balik natin itong easy cord niya. Yan.
Yan. Tapos, plug in tayo. Plug in. Plug in tayo. Yan. Tapos, ayan na siya guys. Yung ginawa natin. Yan. Yan. Ito na siya. Tapos guys, kukunan natin siya ng voltage dito kung may output ba na nineteen volts. Okay? May nineteen volts ba? So, tapos guys, napakaliit niya guys. Ito, napakaliit. So, marami akong previous video dito paano mag-test ng mga laptop charger. Paano malaman na ang laptop charger ay good pa ba o hindi. So, tingnan nyo lang yung mga video ko guys. Okay? So, paano ba iti-test ito guys? So, turo natin guys. Ito, ito yung negative ground. Tapos, sa loob, dito sa loob, dyan, dyan sa loob, yan yung positive nineteen volts. So, dito, ground. Dito sa loob, dito sa loob, positive nineteen volts. So, tingnan yung tester guys. Lagyan ng ilaw. Yan. Tapos, kuha tayo ng tester. Negative probe. Dito sa negative. Positive probe. Positive probe. Dito sa positive sa loob. So, yan guys. Tingnan ang tester. nineteen point four two. Stable. Hindi bumababa. Hindi nagpa-fluctuate. Ibig sabihin, good na ito. Magcha-charge na ito. Okay? So, yan guys. Oh. So,